Bagong-bagong balita, hindi humarap si Vice President Sara Duterte sa National Bureau of Investigation Office ngayon pong umaga bilang tugon sa inilabas nitong subpoena.
Kaugnay pa rin yan sa mga pahayag ng bise na may kinakausap siya para patayin ang Pangulo, si First Lady Liza Araneta Marcos at si House Speaker Martin Romualdez kung ipapapatay siya. May ulat on the spot si Ian Cruz. Ian?
Yes, Connie, Raffy, hindi nga dumating dito sa tanggapan ng N B I sa Pasay City si Vice President Sara Duterte ngayong uh, umaga. Unang uh, kinumpirma ng nagpakilalang abogado ni uh, V P Sara sa G M A Integrated News ang uh, hindi niya pagdalo kanina na si uh, bandang uh, alas otso ng uh, umaga ito, no, na si Attorney uh, Paul Lim, at uh, sinabi naman niya, oh, pero tumanggi siya na sabihin ang dahilan sa hindi pagdating ng kliyente dito sa N B I. Naghintay pa nga si uh, N B I Director Jaime Santiago sa labi ng N B I sa pagdating ng uh, Vice President, pero bandang uh, nine A M ay pumanik na ang, uh, si, ang abogado pati na si Director uh, Santiago sa ninth floor ng gusali para mag-usap. Sa pagharap ni Director uh, Jaime Santiago sa media, sinabi niya nga ni-reset sa December eleven ng umaga ang pagharap ni V P Sara sa N B I. Isa raw sa mga sinabing dahilan, late nang nakuha ang abiso ng Committee on Good Government ng Kamara na kansilado ang uh, kanilang pagdinig ngayong umaga. Una kasing sinabi ni V P Sara na hindi siya makakapunta sa N B I office ngayon dahil nga may pagdinig ang naturang House uh, Committee tungkol sa confidential funds na kailangan niyang daluhan. Pero kinansila ng House Committee on Good Government ang pagdinig ngayong araw para bigyang daan ang pagharap ng bise sa N B I. Pakinggan po natin ang pahayag ni N B I Director Santiago.
We will comply with her request uh, dahil sa due process, no? Out of uh, respect dahil siya ay pangalawang uh, pinakamataas na opisyal ng ating bayan. Tentatively, we will set uh, the appearance of uh, the Vice President on the eleventh of this month, December.
Kabilang sa mga nais malaman ng N B I ay ang tungkol sa sinabi ni V P Sara sa press con noong Sabado na madaling araw na kapag pinatay siya ay minatasan na rin siyang papatay kina Pangulong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at Speaker Martin Romualdez. Nais malaman ng N B I ang basehan ng pagsasabi nito. Sana raw makipagtulungan sa kanila si V P Sara para malaman, malaman din yung sinasabi nito na may banta rin sa kanyang buhay. Sinabi rin ni Director Santiago na ipapatawag din ang mga miyembro ng media na dumalo sa online press con ng Vice Presidente para magbigay linaw sa sinabi ng pangalawang Pangulo. Sakali namang hindi pa rin dumalo si V P Sara sa December eleven, depende raw kung valid ang reason kung papayagan pa rin ito ng N B I na mai-reset muli. Yan ang latest mula rito sa tanggapan ng N B I dito sa Pasay City. Balik sa iyo, Connie.
Maraming salamat, Ian Cruz.
Sa mga motorista, may inaasahang taas-baba sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Batay sa pagtataya ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy base sa four-day trading, posibleng tumaas ng fifty-five centavos hanggang eighty centavos ang kada litro ng gasolina. Inaasahan namang walang paggalaw o hanggang thirty centavos ang ibababa ng presyo ng diesel. May nakikita ring rollback ang kerosene mula ten centavos hanggang thirty centavos kada litro. Magbabago pa po yan sa pagtatapos ng trading ngayong Biyernes. Sa nakikitang rollback, posibleng dahil daw ito sa ceasefire deal ng Israel at grupong Hezbollah, pati na ang inaasahang pagbaba ng oil consumption ng China. Dahil naman daw sa inaasahang pagbagsak ng inventaryo ng krudo ng Amerika ang rason sa price hike.
Pahirapan pa rin ang supply ng tubig para sa ilang customer ng Prime Water Marilao sa Bulacan. Dalawang linggo na yung problema dahil nadamay sa bumigay na riprap ang tubo ng Prime Water dulot ng mga nagdaang bagyo. Apektado niyan ang mga taga-barangay Lambakin, Santa Rosa, Uno at Lias. Ayon sa Prime Water, naisaayos na noong Miyerkules ang nasirang tubo pero hindi pa naibabalik sa normal na pressure ang tubig.
Arestado sa Pasay ang isang lalaking nanuntok umano sa isang person with disability. Huli rin ang dalawang dayuhang nakainom matapos naman daw manutok ng baril. Wala silang pahayag. Balitang hatid ni Jomar Apresto.
Sa kulungan ng bagsak ng dalawang dayuhang ito matapos umanong manutok ng baril sa Roxas Boulevard sa Pasay City.
Nagtitrip-trip, nagtitrip-trip sila. Very alarming nga eh, yung ganon.
Ayon sa pulisya, isang concerned citizen ang nakakita sa nangyari at agad nagsumbong sa mga nagpapatrolyang pulis.
Nalaman natin yung description, hinabol po ng mga pulis natin, and yun, upon verification, nakitaan po sila ng baril at saka po ng kutsilyo. Nakainom po sila.
Patuloy na inaalam ng pulisya kung ano ang background ng mga sospek at kung saan sila nakakuha ng hindi lisensyadong baril. Sa Pasay City pa rin, hinuli rin ng mga otoridad ang twenty-three anyos na lalaking ito matapos umanong suntukin ng isang person with disability o P W D. Ayon sa anak ng biktima, bumibili sila ng ulam nang lumapit ang sospek.
Pagkatapos niya suntukin, bigla na lang tumakbo. Hindi niya rin po alam siguro na pagtripan lang po talaga.
Hindi naman makausap na maayos ang sospek na aminadong gumagamit siya ng ilegal na droga.
Minsan po.
Gaano kadalas yung minsan?
Marami.
Hawak na ng Pasay City Police ang mga sospek na mahaharap sa patong-patong na reklamo. Sakaling makaranas ng katulad na pangyayari, payo ng pulisya agad magsumbong sa kanila. Pwede rin mag-report online sa pamamagitan ng e-reporting system ng P N P na makikita sa e gov dot p h app. Mayroon ditong iba't ibang kategory na depende sa inyong sumbong o reklamo. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Maulan ang panahon ngayong weekend sa ilang bahagi ng bansa. Ayon sa PAGASA, patuloy na umiiral ang amihan sa Northern at Central Luzon, pati na rito sa Metro Manila. Shear line naman ang nakaapekto sa eastern section ng Central at Southern Luzon, habang Intertropical Convergence Zone sa Visayas at Mindanao. Asahan po ngayong Biyernes ang malalakas hanggang matitinding ulan sa Eastern Samar, Dinagat at Surigao del Norte. Katamtaman naman hanggang malalakas na ulan sa Leyte, Southern Leyte at Surigao del Sur. Bukas ang Aurora, Quezon, Camarines Norte, Masbate, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte at Dinagat ang makararanas ng moderate to heavy rains. Heavy to intense rains naman sa Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes at Northern Samar. Sa linggo, December one, posible po ang katamtaman hanggang malalakas na ulan sa Quezon, Camarines Norte, Sorsogon, Northern Samar at Eastern Samar. Malalakas naman hanggang matitinding ulan ang asahan sa Camarines Sur, Albay at Catanduanes. Pinaalerto ang mga residente mula sa banta ng baha o landslide sa gitna ng pag-uulan. Sa mga susunod na araw, pansamantalang hihina ang amihan base sa datos ng Metro Weather. Ngayon pong Biyernes, naitala ang seventeen degrees Celsius na minimum temperature sa City of Pines, Baguio, habang twenty-five point six dito sa Quezon City.